Magandang araw mga bata! Ngayon tayo ay magsasanay na magbasa ng mga salitang nagsisimula sa letrang A. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. A, raw, araw. Matindi ang sikat ng araw, kaya hindi na ako lumabas. Kayo naman mga bata. Mahusay. A, so, aso. Mabilis tumakbo ang aso ni Lito. Kayo naman mga bata. Magaling. A, ma, ama. Magkasamang naglaro si Gavin at kanyang ama. Kayo naman mga bata. Mahusay. Ak, lat, aklat. Maraming aklat ang naisulat tungkol kay Apolinario Mabini. Kayo naman.
Wow! Magaling! A, poy. Apoy. Gumawa siya ng apoy para makaluto ng pagkain. Kayo naman mga bata. Mahusay! A, lon. Alon. Nasa tabing dagat ako at nagulat nang biglang sumulpot ang isang malaking alon. Kayo naman mga bata. Magaling! A, sin. Asin. Pampalasa sa ulam ang asin. Kayo naman mga bata. Wow! Magaling! A, li, mango. Alimango. Kumuha ng alimango sa dagat ang mga bata. Kayo naman.
Mahusay! A, tis. Atis. Sinungkit ni Ellie ang natitirang bunga ng puno ng atis. Kayo naman. Magaling. A, pa. Apa. Linagyan ng madaming sorbetes ang apa ni Miko. Kayo naman mga bata. Mahusay. A, pat. Apat. Pinainit ko ang ulam namin ng apat na minuto. Kayo naman. Magaling. A, nim. Anim. Halos anim na oras silang naglakad paakyat ng bundok Makiling. Kayo naman mga bata.
Wow! Magaling! A, baniko. Abaniko. Naibsan ang init na nararamdaman ni Carla gamit ang kaniyang abaniko. Kayo naman. Mahusay. A, bak, eh, a, baka. Hindi ko alam na, wait lang. A, baka. Abaka. Gumawa ng matibay na tali si Pedro na gawa sa abaka. Kayo naman. Magaling. A, has. Ahas. Hindi takot si Lito sa ahas. Kayo naman. Mahusay. A, gila. Agila. Sobrang talas ng mata ng mga agila. Kayo naman.
Magaling! A, lahas. Alahas. Mahilig sa mamahaling alahas ang ina ni Juanita. Kayo naman. Magaling! A, ral. Aral. Bawat kwentong binabasa ay may aral. Kayo naman. Mahusay mga bata, binabati ko kayo. Natapos na naman natin ang isang aralin. Huwag kalimutan pindutin ang like and subscribe button para sa mga susunod nating episodes. Hanggang sa muli mga bata, paalam!